Okay, maayong udto, maayong hapon sa tanan, no? Natay gitrouble nga split type aircon, guys. Ini da. Okay na ang isang aircon, guys, gana na. Bugnaw na, oh. Okay na ang isang aircon. Okay, ayos. So, nasa 18. May setting niyo kuan. 19, 20, 22, 22, 24. 23. Okay. So karon pa ni, no? Nahitabo, no? Ngani buntag andar ni karon.
Kuya ko na.
Ah, buntag wag nanawag si Bagsik na ng buntag man to. Unsa wa man po pasabot nga unsa nga adyo na kaingon man ko katong ipadyo kay mo man nang kita sa una.
Oh, bitaw.
Oo. Ini man di ay. So okay na ang unit. Ah, dali ra. Ako nang kitaod og balik ang cover, mga kalibre, oh. Okay na siya. Video-video sa ta, mga kalibre, gamay. Okay.
Nice.
Lamias sa snack, mga kalibre, oh. Kape with bacon. Wow! Ang snack ta ninyo, mga kalibre. Ah, lamiya. Okay kayo, mga kalibre, oh. Guys. Mura man ni bahay ni kuya, mga kalibre. Katubang naa sa ABS-CBN, mga kalibre, no? Si kasi nga na to. Ah, Pinoy Big Brother di ay, mga kalibre. <laughs>